Isang mabilisan tips lang to para sa mga baguhan or sa mga nalilito pa sa paggamit ng Grab apps or sa navigation. So ito mga paps, ito wala pa tayong booking ha. Tapos di ba kung nasanay ka gumamit ng Waze or Google Maps, ayan. Tapos pag hinanap mo siya dito sa settings, pag gusto mong palitan yung navigation, hindi siya mapapalitan, ayan. Kasi nga gusto mo siyang palitan dahil nasanay kang gumamit ng Google Maps or Waze. So ito mga paps, pag nandito tayo sa settings, hindi talaga natin siya mapapalitan. Ayan o. Kung nakikita nyo, yung Grab Navigation Preference, ayan, wala siya dyan. Tapos dito sa Maps, wala din. So hindi mo talaga siya mapapalitan dito mga paps. Ayan. So nag-aalala ka kasi nasanay ka dun sa ano eh, sa Google Maps or sa Waze. Ako din naman mga paps, nalilito ako dati nung hindi ko pa to nakabisado. Ayan. So ito mga paps, tips ko to para sa mga baguhan or sa mga hindi pa nakakaalam, sa mga nalilito pa lang. Okay? So ang gagawin natin mga paps, dahil hindi natin siya makikita dito sa settings na gusto natin palitan tong navigation or Grab navigation. Ayan. Kahit anong pindot natin dyan, kahit dito sa maps, wala talaga tayong magagawa dyan or optional na pwede nating palitan. So ang gagawin natin mga paps, pag magkaroon tayo ng booking, so ayan, mag-aantay muna tayo ng pasukan ng booking para may papakita ko sa inyo kung paano siya mapalitan ng Waze or Google Maps. So ayun mga paps, saglitan lang to ha. Itong tips na to para to sa mga baguhan or sa mga taong nalilito pa lang dito sa Grab Apps application. Okay? Kasi bagong update to mga paps eh. Kaya yun, mag-aantay lang tayo mga paps, okay? Let's go. Punta muna tayo sa tambayan. Alright mga paps, ayun na nga, dahil pinasukan na tayo ng booking. So ito na. Habang nasa malayo pa lang tayo, pinasukan na tayo ng booking mga paps. Ayun nakalagay, 11 minutes, 3.4 kilometers. O diba? So ang layo ng pick up area natin. So ayun mga paps, dito natin malalaman kung paano nga ba palitan ng Waze or Google Maps yung automatic navigation ni Grab. Ayan. So ito kasing papaliwanag ko lang mga paps. Ito kasing navigation ni Grab, ano, hindi siya masyado responsive. Kumbaga late siya. Tapos yung navigation ni Grab, papunta pa lang. O diba? Sobrang delay siya. Kaya hindi ko siya masyado ginagamit. Lalong-lalo na pag malayuan yung ano, yung express delivery. Ayan. Hindi ko talaga siya ginagamit kasi sobrang delay niya. Kaya naman ginagamit ko dito ay Ito mga paps, yung pindutin mo lang dito, may makikita kang call Grab chat tsaka open alternative navigation. So pindutin mo yan, may makikita ka dyan Google Maps and Waze. Ayan. So ako mga paps, ginagamit ko ay Waze kasi dyan ako sanay eh. Tapos mga paps, siguraduhin nyo lang na yung Waze nyo ay naka-install na mismo sa cellphone niyo or yung Google Maps para automatic na yan lalabas dito sa kanyang alternative navigation, okay? So pindutin nyo lang ulit yan, tapos pindutin nyo yung kung saan kayo nasasanay, sa Google Maps ba or sa Waze. So ako nasasanay ako sa Waze, so dito ko siya pinipindot. Ayan mga paps. So ayan, papunta na tayo doon sa merchant sa drop-off area natin. So ayun mga paps, sa mga taong nasasanay gumamit ng Waze or Google Maps, so ayun lang po yung tips ko sa mga taong nalilito. So ayun lang po, napakadali lang po. Okay? Kung sa tingin nyo nakatulong tong video na to, so please pakishare na rin po at pasupport na rin ng ating Facebook page or YouTube channel. Ayan, ATV Motovlog yung ating YouTube channel, yung ating naman Facebook page ay ATV Moto Official. So ayun lang mga paps, ride safe tayo ulit. Maraming salamat. Please share na rin ng ating video. Okay? God bless po. Ingat-ingat.